Guys, guys. May nakita ko dito, oh. $2 lang. <laughs> Ano siya? Pangtulog. $2. So, wala siyang partner. Pero pwede na din kasi mahal ang mga pajama dito. So, pakyawin na natin. Ito. This one. And this one. Ayan. Tapos, $2 lang eh. Kasi nga, ang mahal dito. So, grab na natin. Bilhin ko na lahat. Ito, ayan. Pang summer. Siyempre, yung size ko lang kasi. Ito. Either size 8 or ano, 10. Kasi maganda yung tela nila, pang matagalan. So, ayan. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 item for $2. So, magkano na yon? Yan, tsaka ito. So, yun. Ayun. So, nandito tayo sa Kmart, isang department store dito sa Australia. Ito yung mga napamili ko. Tingnan niyo yung mga presyo ng mga pantulog nila. Ay, nasa na? Walang price. Hanapin natin. Wait lang. Ayan. So, ayan. Top lang siya, $25 na. So, yung nakuha ko kanina na partner niya, $2 lang kasi walang same size. So, binibenta nila ng same size dapat. So, ayan. Ang mamahal ng ano dito, ng pajama. Kaya, kung pupunta kayo dito sa Australia na magmo-move, make sure na pajama ang meron kayo. Ayan. $30, 29. So, yun. Ayan. Pumupunta lang ako dito kapag may ano, may sale. Pero, di ko nga alam na may sale ngayon eh. Buti na lang din. Uy, ito, $10. Pero mahal pa din, oh. Size 18. Yan siya. Magaganda din naman yung design. Tsaka matitibay. Kaso, doon lang tayo sa sale. Din ang ating afford. Alam mo ng mga Filipino.